Magandang araw mga kaidoks at welcome pong muli sa ating channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo para lagi kayong updated sa ating mga talakayan araw-araw. At sa mga may gustong bilhin na kahit anong produkto with big discount, free shipping, place order ready na voucher, puntahan nyo lang ang home ng channel at hanapin ang store. O di kaya'y i-click ang more sa description at makikita nyo na ang mga produkto. Malaking tulong na po yan sa akin at sa inyo din. Kaya tara na!
This is presented to you by Education 4708. Just proceed to view the full content.
Isa na namang kontrobersyal na isyu ang umugong kaugnay ng kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Kamakailan lumalabas ang pahayag ng kanyang lead counsel na si Nicholas Kaufman. Ayon sa kanya, di umano'y willing o hindi tutol ang Pilipinas na payagan ang house arrest o interim release ni Duterte. Base raw ito sa mga sinasabi ni Attorney Claire Castro, tagapagsalita ng Malacañang, hinggil sa posibilidad na may ikatlong bansa na handang tumanggap kay Duterte kung sakali siyang palayain pansamantala. Ngunit, at ito ang mahalagang punto, mismong si Castro ang kumontra at nagsabing mali at misleading ang interpretasyon ni Kaufman. Sa kanyang pahayag, iginiit ni Castro na, una, wala pang anumang desisyon ng ICC kaugnay ng interim release. Ikalawa, ang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos ay hindi partido sa paglilitis, kaya hindi pwedeng ipalabas na pumapayag ang gobyerno. Ikatlo, ang tanging posisyon ng palasyo ay igalang kung anuman ang magiging desisyon ng ICC. Sa madaling sabi, inaakusahan ng Malacañang si Kaufman ng pagbaluktot ng mga salita upang palabasing pabor ang Pilipinas sa house arrest ni Duterte. Hindi ito ang unang pagkakataon. Noong nakaraan, sinabi rin ni Kaufman na wala raw pagtutol ang ICC prosecutor sa kanilang kahilingan. Pero kalaunan ay lumabas na mali dahil mismong prosecutor ang nagsumite ng oposisyon. Sa kasalukuyan, nanatiling nasa kustodya ng ICC si Duterte at wala pang opisyal na kautusan para sa kanyang pansamantalang paglaya. Ang mga usaping ito ay bahagi lamang ng estratehiya ng depensa na sinusubukang magpakita ng good faith o humanitarian grounds. Kaya't malinaw, hanggang hindi mismo naglalabas ng desisyon ang ICC, lahat ng haka-haka o interpretasyon ay magiging usap-usapan lamang.
Mga ka-Ed'Ox, isa sa pinakamainit na usapin ngayon ay ang di umano'y house arrest o interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ilalim ng International Criminal Court. Ang pinag-ugatan nito, ang pahayag ng kanyang abogado na si Nicholas Kaufman. Sa kanyang mga dokumentong inihain sa ICC, sinasabi niya na ang Pilipinas daw ay contemplating without objection. Ibig sabihin, hindi umano tutol ang pamahalaan sa posibilidad ng pansamantalang palayain si Duterte. Ginagamit ni Kaufman bilang batayan ang mga salita ni Atty. Claire Castro, tagapagsalita ng Malacañang, tungkol sa isang ikatlong bansa na handang mag-host kay Duterte kung sakaling payagan siyang lumaya pansamantala. Pero dito nag-ugat ang kontrobersya. Mabilis ang tugon ni Atty. Castro. Aniya, maling interpretasyon at pagbaluktot ang ginawa ni Kaufman. Sa kanyang mga sinabi, idiniin niya na hindi partido ang gobyerno ng Pilipinas sa ICC proceedings. Hindi pwedeng sabihin pumapayag ang palasyo dahil wala silang opisyal na papel sa kaso. Wala pang desisyon ang ICC sa interim release. Sino mang magsasabing may go signal mula sa Pilipinas ay nagmamanipula ng impormasyon. Desisyon ng Administrasyong Marcos, igalang ang anumang desisyon ng ICC. Hindi makialam, hindi manghimasok. Kung susuriin, linaw na may legal strategy ang kampo ni Duterte sa pamamagitan ng pahayag ni Kaufman. Sinusubukan nilang ipakita sa ICC na may implicit support ang gobyerno ng Pilipinas. Isa itong paraan upang ipakita na kung sakaling payagan si Duterte sa house arrest, hindi ito haharap sa malakas na pagtutol mula sa sariling bansa. Ngunit sa kabilang banda, malinaw na ayaw ng Malacañang na babahiran ng kulay politika ang usaping ito. Maaring iniingatan nila ang relasyon sa international community at ang kanilang posisyon na hindi tayo saklaw ng ICC, kaya ayaw nilang magmukhang kasangkot. Ang banggaan ng dalawang pahayag ay nagpapakita ng ilang mahahalagang bagay. Strategic misrepresentation. Para sa depensa, bawat salita na maaaring gawing taktikal na sandata. Ang maliit na pahayag ng gobyerno ay pwedeng palakihin at gawing parang opisyal na posisyon. Ito ang nangyari nang gamitin ni Kaufman ang mga salita ni Castro bilang ebidensya ng tacit approval. Defensive damage control. Para sa palasyo, malaking problema kung lalabas na sang-ayon sila sa release ni Duterte. Maaari itong magmukhang conflict of interest, lalo't na't ang ICC trial ay sensitibo at pinapanood ng buong mundo. Kaya mabilis at matindi ang kanilang rebuttal.
Twisting facts. Legal versus political reality. ICC, mahalaga ang perception na hindi tatakas o lalabag sa kondisyon ang akusado kung palalayain. Para kay Duterte, maganda kung maipakitang kahit sariling gobyerno ay hindi tutol. Pero sa politika ng Pilipinas, delikado para kay Marcos Jr. na nasabing kinukonsinti nila si Duterte. Pattern of overstatement. Ito unang pagkakataon na inaakusahan si Kaufman ng overstatement. Noong nakaraan, sinabi niyang hindi umano tutol ang ICC prosecutor sa interim release, ngunit lumalabas kalaunan na mali dahil nag-file ng oposisyon ang prosecutor. Ipinapakita nito na maaaring bahagi ng depensa ang deliberate framing upang lumikha ng narrative na pabor kay Duterte. Tingin ninyo, dapat bang payagan ang house arrest ni Duterte bilang konsiderasyon sa kanyang edad at kalusugan? O ito ba'y malinaw na taktika lang upang maiwasan ang bigat ng hustisya sa ICC? Mag-comment ng oo kung sang-ayon at hindi kung di sang-ayon. Ano sa tingin nyo, mga kababayan? Ang isyong ito ay hindi lang tungkol sa house arrest. Isa itong laro ng narrative. Kung paano ipapakita ng depensa na si Duterte ay deserving ng humanitarian consideration, habang ang gobyerno naman ay nagtatanggol ng distansya. Ang palasyo ay malinaw, wala silang posisyon. Hindi sila sangkot at ang desisyon ay nasa ICC lamang. Samantala, ang depensa ay tuloy-tuloy sa pagbaluktot ng mga pahayag para magmukhang mas may basbas ang Pilipinas. Mga ka-Ed'Ox, malinaw ang sitwasyon. Wala pang desisyon ang ICC tungkol sa interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa kabila nito, kumakalat sa social media ang mga usap-usapan na parabang napalaya na raw siya o kaya naman papayagan siyang manatili sa ilalim ng dito mismo sa Pilipinas. Ang iba pang post, pinalabas na mismong Malacañang ang mag-host kay Duterte. Ngunit ayon mismo sa tagapagsalita ng palasyo na si Atty. Claire Castro, ito ay walang katotohanan. Anya, hindi partido ang gobyerno sa ICC proceedings at wala silang basbas o pahintulot sa anumang request ng depensa. Susuriin, malinaw na bahagi ng legal narrative ng kampo ni Duterte ang pagbibigay ng impresyon na hindi tutol ang gobyerno. Ngunit sa totoo, ang tanging malinaw na posisyon ng Administrasyong Marcos ay igagalang nila kung ano man ang magiging desisyon ng ICC. Kaya't habang wala pang inilalabas na kautusan ang hukuman sa The Hague, nananatiling chismis at haka-haka lamang ang mga kumakalat na balita tungkol sa house arrest o Philippine hosting ng dating Pangulo.
Mga kababayan, manatili tayong mapanuri. Sa panahon ng social media, hindi lahat ng nakikita at nababasa ay totoo. Sa tingin ninyo, dapat bang payagan ang house arrest ni dating Pangulong Duterte bilang makataong konsiderasyon? O ito ba ay malinaw na taktika lamang upang maiwasan ang buong bigat ng hustisya sa ICC? Share your thoughts below. Ipahayag ang inyong saloobin sa comments at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-share nito sa iyong mga kaibigan. At ito ang Ed'Ox DC na nagsasabing sa bawat panahon at pagkakataon sa katotohanan dapat nakatuon. Hanggang sa muli, paalam!